Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. So ngayong video is pupunta sana ako ng Sopot sa kuan yan siya, sa ukay-ukayan kasi bibili sana ako ng jacket kasi magtaglamig na talaga dito. Pero hindi ako natuloy kasi nga ho, sobrang wala pong tram papunta doon, walang train. So isang oras na ako nag-antay pala sa Glavni para pupunta doon sa Sopot na ukay-ukayan. So sad to say, hindi po tayo nakapunta doon kasi walang kuan yung tram nga or trains, walang train ngayon kasi Sunday. So ewan ko, parang mga day off ng mga driver usually pag Sunday. So unti lang po yung nagbabiyahe. So walang papunta doon kaya nahirapan ako kaya hindi na ako tumuloy. Nagantay ako ng more than hour, 1 hour para magantay sana ng sasakyan papunta doon. Pero wala talaga kaya nagdesisyon na akong umuwi na lang muna ng bahay para mag-relax kasi may pasok pa ako sa hapon yan. Tapos, ayun, dumaan ako sa Glavni. Nag-withdraw ako ng pera kasi doon sa ukay-ukay yun walang credit card, walang mga cards. So, kailangan ko mag-withdraw muna. Tapos, dito ako dapat magantay ng tram papuntang Sopot. Pero, wala po tayong nakita or walang bumabiyahe ngayon na tram kasi linggo. So, ayan po. Bumalik na lang ako ng bahay. Magkwento na lang ako sa inyo sa journey ko dito sa bansang Croatia. So, more than a year na po ako dito sa Croatia. So, dumating ako dito noong September 24, 2023. So, isang taon ako mahigit. Para sa akin, okay naman dito. Pero, depende po yan kung malaki yung sahod mo, kagaya kung sa Middle East ka, kung malaki yung sahod mo or same lang na offer papunta dito, huwag ka nang tumuloy. Pero kung mas malaki yung sahod, yung offer sa sahod mo ngayon, ituloy mo. Tapos kung gusto mong gawing isang tulay or yung parang stepping stone lang po ang bansang Croatia kasi yung Croatia po is Schengen visa na po. Meaning po pag Schengen visa, so lahat ng kuan Europe countries pwede mong mapuntahan na wala ng visa as long as valid pa yung ID mo dito sa bansang Croatia or TIC, TRC mo.
Tapos passport mo. So yan lang po yung chine-check sa mga borders ng mga Europe countries. No need na po yung visa po kasi nga Schengen visa na po tayo. Tapos sa trabaho naman po dito, yung first ko kasi, depende po kasi yan sa mga field na tinatrabahuan mo. Kagaya sa akin sa hospitality at ako, tapos sa KFC ako dati sa Middle East for mag 6 years ako KFC. Tapos cashier na ako doon kasi nga ho sa katagalan, yung parang naikot ko na yung station. So nag-cashier na tayo. Tapos pagkatapos noon is nag-decide akong pumunta dito kasi sobrang stress na po yung sa tinatrabahoan ko. Tapos ang baba pa ng sahod, tapos ang higpit ng management, tapos mas stress ka pa sa mga audits, mga baladiya, maraming kuan, madamay-damay ka ba. So yun, napagtanto ko na mag-decide na ako mag-apply dito sa Croatia. So kaya grinab ko na yung opportunity sa dito papunta. Actually, matagal na sana akong mag-apply dito pero hindi po ako nagpadalos-dalos ng mga desisyon. Dapat kailangan mong pag-isipan ng 100 times din kasi nga ho, breadwinner tayo. Mahirap yung maging breadwinner. Tapos yun, at least andito na ako ngayon, nalagpasan ko yung mga journey na yun. So ito pala yung nasa video na to ngayon is ito yung vegetable market sa Croatia po, sa Zagreb. Ito yung pinaka sa city talaga. Ayan. Pumunta pala ako dito para tumingin-tingin kasi day off ko ngayon. Tapos gusto ko sanang kumain ng gulay at mais. Pero wala pong mais. Wala akong nakitang mais po dito. Tapos wala ring bihira lang po yung gulay. Ang nabili ko lang po is yung grapes na parang green na grapes. Sa dalawang kilo, 3 real, 3 euro yun. So mura na siya.
Zagreb Market, chicken.
So bumili ako para may makain-kain ako. Tapos nag-ikot-ikot muna ako dito sa baba. Ito po pala yung kuan nila, wet market or yung mga karne. Yung kuan pala dito, yung wet market is hiwalay, yung karnihan hiwalay. Tapos yung isda din hiwalay din siya. Hindi siya yung parang kagaya sa Pilipinas na mix-mix.
Tapos yung prutas hiwalay nasa taas, yung karnihan nasa baba. Tapos yung isda naman is isa lang yung nagtitinda ngayon doon. Ang mahal ng isda dito sa bansang Croatia. Although napapalibutan sila ng mga dagat, pero ewan kasi puro mga export yung mga isda dito. Bihira lang sila makakuha siguro sa dagat. Kasi nga ho, ewan ko kung may mga fisherman ba dito or wala talagang isda kapag taglamig. So ito yung pinaka main square talaga. Dito lahat yung mga Pilipino nagtatagpo at sa Glavni Kolodvor Station doon banda sa kabila. So nalalakad po yan. So dito nagmi-meet up yung mga friends na mga Pilipino kung pupunta sa city kasi ito yung pinakasentro. Tapos pwede mo yan siyang akyatin doon. May mga tourist spot din sila dito sa bansang Croatia. Tapos may tourist spot din sila doon yung parang mag-a-ice-ice siya. Mag-snow talaga siya pag winter time na talaga, mga bandang December, yun na yun. Marami din mga turista na pupunta sa Sljeme Mountain. So abangan nyo ang mga video ko na mai-share pa sa inyo soon. Abang-abang lang kayo sa aking mga video. So balik tayo sa kuan. Sa process ko pala ng papel ko is cross country ako, no, kasi hindi ko natapos sa isang video. So galing po ako ng Qatar. So kailangan mo lang ng police clearance sa Qatar kasi pag police clearance ka, magkuha ka is nasa Metrash mo lang yan kukunin. Tapos mag-request ka through online. Tapos kung wala ka namang debit card, pupunta ka ng kuan, yung typing center para doon ka na magpatulong na magbayad. Tapos nagbayad lang ako ng 10 riyal. Tapos pagkatapos noon, after 3 days na approve na siya, na ready to pick up na po, doon ko kinuha siya sa Doha, Qatar, sa Salwa Road Police Station. Tapos pag makuha mo yun, ipastamp mo yun ng dalawang beses sa MOPA, ipastamp mo, may bayad yun na 100 riyal. Tapos sa Croatia Embassy, magpastamp ka rin doon, 115 yung bayad namin. Ewan ko lang kung magkano ngayon. Tapos sa visa application ko naman, may bayad din yun. 609 yung bayad ko or 11 ba yun? Basta yun na yun siya, 600 riyal yung nabayaran ko. Tapos yung placement ko pala is 6,000 riyal po. Isang consultant lang po ay ang in-applyan ko. Tapos Yung process ng papeles ko overall is 4 months. Kaya andito na ako. Kaya thankful din ako sa consultant kasi kung wala sila, wala rin ako dito. Kaya ano pang iniintay nyo kung gusto nyo mag-Europe, mag-apply na kayo sa mga agency na mga legit. Yung dapat piliin mo yung mga agency na may accommodation talaga dito kasi minsan yung may friend ako na nagtatrabaho sa isla na yung agency nila wala palang accommodation dito sa Croatia. So ang hirap yun, sa employer lang sila ng mga, 'di ba yung hanapan sila ng employer dito. So pag tapos na po ang winter, ayun, yung parang binalewala sila, yung parang kinuan sila ng agency nila.